Good morning guys. Tata, share ko lang sa inyo to. Pamilyar ba sa inyo ang itsura na to? Yan. Siguro naman pamilyar sa inyo yan. Medyo magulo pa lang kasi under construction pa siya, hindi pa siya tapos. Yan. Andito na yan sa Pilipinas. Ayan oh. Kung may Tower of Paris, mayroon na tawang, mayroon na tayong ano, Tower of the Philippines. Lapit na yan matapos. Mga ilang buwan na lang. Mataas yan. Sa third floor yan nag-umpisa, magiging pasyalan din yan. Ayan oh. Oh, di ba? Meron na tayong Tower of the Philippines. Hindi lang Tower of Paris ang dinadayo. Ayan.